At ayun nga mga kaito, magandang araw po sa ating lahat at welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po ay dito po tayo ngayon sa Urdaneta ulit, kung saan dito po yung location ni Sir Jhun Bautista, kung saan magsorting po tayo ngayon. Ang mga gagawin po natin ngayon ay pipiliin po natin yung mga malalaki. Ayan, ayan, syempre po bago pa tayo mag-umpisa sa pagsasorting mga kahito, ayan, papakita ko muna sa inyo yung mga hito nila. Ayan. Kung nakita nyo yung nakaraang video ko, last week po, ito po yun. Nagbawas na po tayo ng tubig. Hindi na rin po tayo nagpakain. Di tulad nung nakaraan na nagpakain po sila, tapos nag-drain. Kaya yun, ang daming naiwang feeds. Ayan. Ito na po yan, 2 months. Ayan, kung napapansin nyo yung mga yan, sobrang lalaki na po niyan. Hindi na pwedeng magkakasama. Ayan. 2 months. Ayan. Ayan. Ito yung source of water po nila. Bawat isang concrete pan, mayroong valve. Ito. Yan. Tapos, ang ano po nila yung sa tubig. Yung sa makina na yan. Tapos, maliban po dyan sa concrete pan na yan, nakalawak. Yan, ang daming tao kasi alam nilang magsusorting po tayo. Yun, dalawang earth pond. Tapos dito po, magpapatayo ulit dito ng concrete pan ulit. Yan. Pero ang gagawin po natin dito, hindi na po ganito kataas. Kasi yung ginawa po nila dito, ang taas po, hindi na po tayo yung nagturo doon. Nanood lang po sila sa vlog, pero sobra nila sa taas. Ang gagawin natin dito ngayon, apat lang na hollow block. Kung napapansin niyo yun, doon tayo babase. Yan. Siyempre ayun nga mga kaito, update ko kayo sa mga gagawin po namin. Mag-drain lang po kami, tapos iti-take ko ulit yung pagbibideo para mapanood yung mga gagawin po natin. Tapos mga kaito, pag magsasorting po kayo, dapat po wag po kayong magpapakain. Kasi po pag nagpakain po kayo, ilalabas din po ng hito yon, isusuka po nila, sayang yung feeds. Yan. At ayun nga mga kaito, ito na yung mga fast grower na kuha namin. Ayan o, ang lalaki. Tapos dito naman sa kabila, hindi pa tapos. Yan. Lahat ng tao dito, ang dami.
Tapos ito, hindi rin tapos ito, mamaya na ito. Tapos ito yung mga medyo maliliit, nasa small size. Tapos dito yung mga 5 ay 3 in 1 to 4 in 1 naman. Yan.
Sige na, anan. Sige na.
Ito yung mga pipilian pa namin. Yan, yung mga maliliit. Yan. Tapos ito, yan, dito pa. Ang dami kasing laman nito mga kahito. Talagang pinipilian po natin ng maayos. Yan, kung napapansin nyo, 3 in 1 na po ito. Yung iba, 4 in 1. Tapos yung andun sa pinakauna, talagang ano yun, mga big size na. Nasa 700 to 600 gram. Yan. Ayan, sorting, sorting tayo. Yan, sorting. Matamal. Dito. At ayan nga mga kahito, ito na yung update sa mga sinorting po natin. Pero kasalukuyan pa rin po tayong nagsusorting. Ang natapos na po nating concrete pan ay isa, dalawa, tatlo, apat, panglima yon. Tapos ang hindi pa po nasusorting, ito. Yan. Medyo marami-rami pa. Yan, tapos ito. Nilagay po natin dito yung mga ano, sobrang lalaki. Ayan o. Kung nakikita nyo, sobrang laki ng mga yan. Tapos dito, marami pang malaki dito, katulad ng mga yun, oh. Kailangan natin i-sorting tong mga to. Yan, 2 months pa lang tong mga to mga kahito. Ayan o. Ang lalaki. Ito yung nasorting na po natin to. Ito yung medium size. Kung napapansin nyo, talagang magkakasukat, talagang pinili po natin yan. Tapos dito naman, ayan, yung mga 4 in 1 tsaka 3 in 1. Andito naman. 3 in 1, 4 in 1. Yan. Tapos dito, ito yung medium size. Siguro nasa 5 in 1 na to. Ito naman yung pinaka-maliliit po nila. Medyo marami pa yung maliliit. Ang nangyari po dito, dapat isang buwan na sorting na po ito. Kaya nabansot tong mga to dahil hindi po sila makakain dahil kung napansin niyo naman yung video dito sa parte na to, ayan, magkakasama yung mga yan, ang lalaki ng kasama nila. Nabubulabog sila pagkakain, ayan o, ang lalaki. Ito, magkakasama rin tong mga to.
Yan. Tapos dito, ayan o. Yan, sobrang laki. Ang nangyari, ito yung kinalabasan. Medyo nasa ano rin po ito siguro. Nasa 1.5 na piraso estimate. Nasa 7 inches pa lang sila kung sakaling isusukatin talaga natin. Pero tignan nyo yung sukat ng sinorting po natin mga kahito. Talagang magkakasukat lang yan. Walang, oh, yan. Talagang napili talaga yan. Nag-umpisa tayo ng mga alas 8. Halos 4 hours na tayong nagsusorting dito. 4 hours pero hindi pa po na umpisahan tong dalawa. Yan. So alam mo mga kahito, update ko kayo mamaya pag natapos na po yung sinosorting po natin. Yan. Mahalaga po ang pagsusorting para po hindi po tayo maubusan ng mga yung maliliit. Yan, katulad ng mga yan, oh. Magkasama nung malaking yon. Hindi pwedeng pagsamahin yung dalawang yan. Yan. Ayan mga kaito, ayan si Boss John, yung retired na US Navy. Ito yung sinasabi ko pong fast grower dito na 2 months. Ayan oh, grabe. <laughs> Maniwala man kayo sa hindi, 2 months pa lang po yan. Yan. 2 months. Ito yung mga kasama niya. Yan. Ako na magpili, Roy. Ako na magpili. Ilagay mo lang dito. Yan, nagsusorting na po ulit kami. At ayun nga mga kahito, tapos na po tayong mag-sorting. Inabot din po tayo ng halos 6 na oras. Ayan. Ang mangyari po dito, siyempre, ayan, hindi pa po sila pwedeng magpakain dahil stress po yung isda. Ang gagawin po dyan ay antayin po kahit 6 na oras bago pagpakain para bumalik po yung sigla ng mga isda. So alam man guys, maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button and notification bell para lagi updated sa susunod pa natin video. Ayan.